Juliana Parizcova Segovia, Kristine Ibardolaza, Anne Patricia Lorenzo, Matmat Centino. Hi, girls!
Hello, Mami
Hello, Mami Ogs!
Hi, Mama Ogs!
Hello, Mama Ogs.
O, di ba? I- I'm sure ah, yung ngiti niyong yan may halong lungkot.
Oo, at buwisit.
Bakit nabuisit?
Oo, eh, talo eh, hindi nakapasok eh.
Oh, ito nga si Matmat kanina pa kausap ko sa backstage eh. Ngit-ngit na ngit-ngit, bakit?
Ayoko ng malamya eh. Gusto ko laban na laban. <laughs>
Ah. Eh si Patricia, may comment ka ba doon sa katatapos lang na Miss U?
Nakakalungkot kasi alam naman natin, di ba, parang Olympics natin ng Miss Universe.
Oo.
So, laban na laban ng pambato natin, sayang.
Oo.
Sayang naman.
Oo. Kristine, ikaw?
Ako naman, kahit gano'n na nangyari, natutuwa ako, Mama Ogs, kasi nirepresent pa rin ni Chelsea ang Pilipinas. Kaya congratulations, Chelsea. Sa, masemay lang siya sa top thirty.
Oo naman.
Oo. Pero ito, napakahuhusay ng mga kapatid natin na pagdating sa Q and A. Paano kaya kung sa inyo namin itanong yung question doon sa Miss U?
Sige.
Ah! Yeah. Eto na ang question.
Lova!
This universe has inspired generations of women. What is your message to the ones watching you right now? Unahin natin si Matmat.
Just be true to yourself. Never ever compare yourself to anyone because that's the beginning where you can pathway your life into a successful future. Thank you.
Oh. Parang gustong kabugin niya ni, ano, ni Juliana. Juliana, ikaw. Naku, yan na. Dito na masusubukan dahil eleven yung crowns ni Juliana.
Wow!
Siya yung original na Miss Q and A sa It's Showtime.
Maba pag hindi ba nagustuhan, mababawasan yung crown? <laughs>
Oo, oo, oo. Eh, kasi naman, di ba, sina-, eh, ma-, sinasanla pa yung ano, binebenta yung corona kay Boss Toyo.
Oo nga.
<laughs> Oh, huwag mo kaming aliwin!
Um, my message, the one who's watching me right now, women is now limitless. Don't let anyone limit your powers.
Oh. Kristine, ikaw na nga.
Pa parang pinaghahandaan niya.
Ah, pinaghahanda ko si Juliana. Hindi. Uh, for me, my message to women who's watching right now is that when things doesn't go along your way, never lose hope because God is always with you.
Wow!
And with...
Oh, ta
Biblical!
Yeah.
<laughs> Ayan na na.
Patricia, ikaw naman, anong sasagot mo doon?
My message for those people or women who's watching right now is keep watching. Charot!
<laughs>
Yes! Yes!
Pero hanggang ngayon ba sumasali pa rin kayo sa mga ano, mga beauty contest? Kung saan-saan? Eh, si Matmat, alam
Siya na.
Ako ang matyaga.
mo, oo, bakit, bakit, na, ano yung kaligayahan mo na?
Um, number one, uh, Mama Oj, compassion.
O,
Second, uh, labing tatlong alaga kong pusa, pito doon stray, tapos may anim ako na, <laughs> na dogs, mga gift ng supporter. Kaya sayang naman. At saka, ang sarap rumampa ng rumampa, regardless manalo or matalo. Kasi sa kabila doon, ang dami mo pa rin kasing na-inspire at nabibigyan ng mga advices in terms kung makakapasok ka sa Q and A round.
oo.
<laughs>
Grabe, no? Ang dami mo alagang pusa. Tsaka mga, may aso ka pa.
Yes, pito po sila. Nag-start po yun nung ano, ng pandemic. Sila yung ano, na nag-compose ng sanity ko. Kung wala yung mga yon, kasi mag-isa ko lang sa bahay.
Wedge.
Dahil lagi si Jowa na, ah, basta.
Ay.
Ah.
<laughs> Hindi, Mama Ogs yun kasi.
Eh, sinasaktan ka naman ng jowa mo eh.
Um,
Hala, alam ni Mama Ogs!
Emotionally.
emotion niya.
Quizmosa!
<laughs>
Quiz yan ah.
Quizmosa si Mama Ogs!
Tapos, di ba? Tapos ilang beses, no?
Oo nga pala, si Mama Ogs to.
Tapos kayo na ulit. Kayo ulit, no?
Masarap kasi masaktan tapos so ulit-ulitin mo lang ulit.
Ay, Ola! Ola!
Babae! Pero alam nyo, napakasuswerte nyo dahil uh, uh, kayo ang uh, unang susubok ng aming bagong uh, rounds. Oo.
Wow!
Two rounds lamang po ito. Siyempre, ang may high score after two rounds maglalaro sa mas pinadaling jackpot.
Wow!
Wow!
Kaya, kayo ba nag-review?
Yes!
Yes!
O, dito magkakaibigan kayo. Pero, pagdating ng round one and two, magkakagalit kayo, ha?